Kasundaluhan sa Negros Oriental obo sa pagdumala ni Brigadier General Joey A.S. Canillas Philippine Army Commander San Teo 2nd Infantry Achiever Brigade mi-participar sa pagpahigayon sa National Simultaneous Earthquake Drill ni etong Hunyo 28, 2024. Ang kasundaluhan sa Negros Oriental o sa pagdumala ni Brigadier General Joey A. Escanillas Philippine Army, Brigade Commander kang 302nd Infantry Achiever Brigade, misalmot sa pagpahigayon sa National Simultaneous Earthquake Drill ni Atong 28, 2024. Gihimo ang maong drillo exercises sa Toluca Venue, usa sa headquarters sa 302nd Infantry Brigade, Tampliyon Kilatan High City, Negros Oriental lain nga venue sa Dumaguete City o sa Bayawan City area. Ang mga aktibidad gimugna sa atong kagamhanan nga gipangunaan sa National Disaster Risk Reduction Management Council or NDRRMC aron sukdon ang kaandam sa atong government agencies ug komunidad sa mga katalagman nga posibleng mahitabo o muigo sa atong lugar. Nibuhat og ang kalahi-lahi nga senaryo sa posibleng mahitabo ilabi na kung adunay linog ng moigo sa atong nasod or diri sa Negros Oriental. Usa sa highlights sa na naisgotang aktibidad mao ang paggamit sa search and rescue dog na ginahinganlan kay Claudine. Base sa senaryo nga gimugna sa Armed Forces of the Philippines o PDRRMC sa mga aktibidad, adunay mga casualties nga ka na-report sa usa ka earthquake incident diin ang search and rescue dog sa 302nd Infantry Brigade ni pakita og abilidad og unsaon pagpangita sa mga na-report nga casualties. Ang search and rescue dog adunay talagsaon nga abilidad sa pagpangita og mao ang usa sa pinakakinahanglanong gamit sa usa ka rescue team. Aron dali makita ang mga biktima or missing person hinungdan sa kalamidad. Malampuson, ipatigayon ang nahisgutang aktibidad, obos sa kooperasyon ug pagtinabangay sa Local Disaster Risk Reduction and Management Council. 703rd Ready Reserve Infantry Battalion, 703rd Community Defense Center, 11th Infantry Battalion ng Organic Personnel sa 302nd Infantry Brigade. Gikan diri sa headquarters ng 302nd Infantry Brigade, Kampliyon Kilat, Barangay Santa Cruz, Vejo, Tanahay City, Negros Oriental, ako si Joy Sanchez, padayon nga maghatod sa inyo sang kamatuoran ngadto sa kalinaw.